Diba, malaki ang naitutulong sa atin ngayon ng modern technology, gaya na lang ng mabilis na communication, convenient payment transactions, online shopping, at marami pang iba.
Ah.
Pero pwede rin tayong mabiktima, mga kasambahay ha, sa pamamagitan nito kung hindi tayo mag-iingat, lalo na ngayon na dumarami ang nasasangkot sa cybercrime.
Mhm.
Kaya nga dapat huwag kang marupok, be a cyber defender.
Mhm.
At kung paano, yan ang ituturo sa atin ni Mister Rommel Duldulao, isang cybersecurity specialist. Good morning po, Sir Romel.
Good morning, Sir Romel.
Good morning, Kuya. Good morning, mga kasambahay.
'Yan.
Mm-hmm. Napaka, napakaganda nitong ating ano ngayon, Sir Romel, no? Topic natin ngayon.
Very relatable.
Mm.
Oo, very relatable.
Opo. <laughs>
<laughs> Kasi di ba madalas yung word na marupok nagagamit lang natin yun sa mga relationship.
Saan ka nakaka-relate, sa technology o sa marupok?
Mm. <laughs> Both.
Ano, pwede both?
<laughs> Relatable.
<laughs> Charot. Hindi kasi di ba pag-usapan natin yung marupok, madalas sa
Oo.
Oo.
relationship lang yan eh. Pero bakit po ba ngayon nako-consider tayo na marupok
Oo.
Naku.
or weak, especially when it comes to cybersecurity?
Yes.
Actually, there's a common notion na the human element is the weakest link in a cybersecurity chain.
Hmm.
Mhm.
Okey.
Actually, yung lumabas na ano, recent report about data breach investigation report from Verizon, sixty-eight percent of all breaches are caused by human.
Mhm. Hmm, tayo rin talaga mga
Hmm.
Mm-mm.
factor na yun.
Pero ano po ba yung tinatawag nila na social engineering?
Mm, okey.
Ano po yung connection nito dito sa tinatawag na cybersecurity?
Well, it's a form of uh, psychological manipulation techniques na ginagamit to deceive us.
Hmm.
Usually, in-exploit nila yung ating natural uh, sense of uh, helpfulness, curiosity, yung pong ating mga ano, uh, human behavior.
Mhm.
Hmm.
Pati sa palalo, pati pala sa mga ganyan, may engineering.
Okey.
Oo.
Kasi alam ko lang, civil, <laughs>
Oo nga.
Mm.
Oo.
electrical.
Pero ano ba ang sam kasi parang di gano'n ka-familiar.
Ano po yung sample? Oo.
Ano po ba yung mga sample ng mga social engineering na pwede tayo expose sa gan'tong
Example.
Hmm.
klaseng mga
Well, ang most common form ng social engineering is phishing.
Ah.
Phishing.
These
Phishing.
Ah, okey.
are uh, fraudulent emails na
Hmm.
Okey.
nagpo-post as ano, legitimate emails to
Mhm.
So hindi po op hindi po 'yan yung pangingisda 'no?
gain.
Pero yung phishing, ito po ba yung ano 'no, kumbaga kung i-explain po natin para maintindihan po ng mga ku kunyari mga ano po, yung mga simpleng mamamayan lang, ano po ba yung mismong phishing talaga?
Ito po yung mga nagsisend ng mga email sa atin.
Mhm.
Uh, then uh, i-urge tayo na mag-click or open attachment.
Mhm.
And from that, they can ano, gain access to our computers, mobile phones. So they can remotely access our ano, information.
Na
Sa mga phishing sites gano'n, lagi po bang parang link yun o may mga ibang ways para ma-phish yung mga information?
Yeah, usually aside from hyperlinks, meron din tinatawag na mga malicious files.
Mhm, ah.
Hmm.
Like for example, Word documents.
Okey.
Mm.
Once inopen natin yon, magti-trigger yung malware or malicious software.
So basically, ang form po nito is links tas documents na ise-send sa inyo.
Talaga?
Correct.
Tapos kapag clinick po natin, ayun na yung possible na ma ma-hack tayo ganyan, ma-access yung information,
Correct, correct.
So, ibig sabihin din po, itong phishing, isang example lang siya ng social engineering na tinatawag po.
okey.
Isa lang yun.
Correct.
Isa lang yun, madami pa po silang kasama.
Correct.
Okey.
Mm.
Eh.
Mm.
Naalala ko tuloy, isa sa mga pinakauna, i-correct niyo po ako kung mali ako, yung naalala ko kasi yung tinatawag na love bug.
Yeah.
'Di
Mm.
Correct, correct.
ba? Parang yun yung pinakauna before before pa, Baka hindi pa po kami pinapanganak noon.
Love bug.
<laughs> Pero nung ano, nagse-send siya ng email, tapos parang love letter, tapos siyempre maku-curious ka, "Ay, may nag-send sa'kin love letter," iki-click mo tapos yun pala, virus pala
Hmm. 'Pag binuksan mo 'no?
I love you, virus.
siya.
Oo.
Oo.
Mm.
Correct. Actually, yun yung isa sa major, ano eh, kumbaga global catastrophe siya.
Mhm.
Mm.
Kumbaga affecting all, ano, almost all computers na disrupt with that ano, phishing
Mhm.
Grabe yun, hmm.
email.
Ano po yung pwedeng maging impact nito once na ang isang tao ay naging biktima ng social engineering, maliban po dun sa phishing kasi ang dami talagang
Oo, ang dami nga, eh.
Mm.
klase?
Well, it can be severe as a major catastrophe.
Mhm.
For example, yung nangyari sa ano sa Colonial Pipeline,
Mhm.
Hmm.
it's one of the largest gas oil, oil pipeline sa U S.
Mhm.
So na, na, na ano sila na you, uh, by the ano weakness of the human, kumbaga nagkaroon ng access yung attacker dun sa ano,
Okey.
Mhm.
disrupting the oil ano supply in the ano
Ay, oo.
Ah, okey.
U S.
Hmm.
Ganun
Ang
Pwede yun.
kalaki.
economic impact
Hala.
Pwede pala yun, mm.
pwede maging gano'n kalaki 'no? Kasi iniisip ko parang makukuha lang yung mga information ng mga gano'n. Pero usually, ano po yung mga sa mga ordinaryong gumagamit ng mga cellphones or internet, ano po yung usual na pwedeng mang makuhang impormasyon galing sa mga ano na smartphones, computers, ano yung
Mm. Mhm.
Mm.
usually pwedeng magawa ng mga social engineering na 'to?
Actually, even us na ordinary citizens can be target of phishing.
Mhm.
Kasi they can use the information for identity theft. For example, pwede silang mag-apply ng loan or credit card
Mhm, ay oo.
What?
using our information.
Okey.
'Di ba?
And sometimes yung uh, na-report ng uh, P N P Anti-Cybercrime Group,
Mhm.
Mm.
yung surge ng ano ng hijack profile scams.
Mhm.
Wherein yung ating mga profile sa Facebook, they can use it to ano to target our yung mga friends natin to solicit ano financial.
Ay oo, ito yung
Ay
Ay,
mga usually nakikita
oo, common 'yan.
oo, uso 'yan.
natin.
Correct.
Yung tatawag sa mga
Totoo yan.
Mangungutang,
Yeah.
friends, hindi pala siya
Ganon.
oo.
mismo, oo.
Hmm. Nabiktima na yung mama ko niyan.
Hmm.
Mama ko
Yung
Marami yan, marami.
din.
parang friends niya pala nakuha yung account tapos gumaga ginagamit yung account na yun para manghiram sa kanila. Eh, dahil pinagkakatiwalaan niya, nagpahiram siya, yun pala na-hack na pala yung account na yun.
Oo.
Mm, yung nanay ko din, yung mga nanay talaga yung mga matagal ano,
Oo. Hindi, aminin na natin
Oo, yung hindi maalam,
madalas, eh, 'di ba?
yung hindi maalam masyado
hindi masyado
Oo, hindi
sa
maalam.
talaga maalam kasi may nag-ano yung ano, parang kaibigan niya nag-chat sa kanya na, "Friend, pautang naman ng five thousand."
technology.
Uh-huh.
Aba'y nagpadala agad. Wala na yung five thousand na-hack
Mm.
Ano man anong number ni Momsi?
pala yung <laughs> I-chat mo na lang.
Mamsi, papautangin mo
Cha-chat ko na lang.
I-chat mo na lang,
rin ba ako ng five K?
Mm.
oo.
Pero paano po ba natin sila nade-detect? Para rin po dun sa mga kasangbahay natin na wala talagang
Oo, para maiwasan.
Mm.
ka-idea-idea, lalo na dun sa medyo late na na generation,
Oo.
Op
hindi po sila maalam sa mga ganito.
Usually kasi ang common form ng phishing through email kasi ito yung de
Hmm.
Email.
facto standard for business communication.
Uh-huh.
So for example, dapat maging conscious tayo or aware specifically din sa mail envelope, yung from header ng email. For
Hmm.
Okey, yung from, ah.
example, uh, nagpo-post sila as mga legitimate companies like PayPal, even B D O, nagpapanggap sila as mga bank.
Opo.
Uh-huh.
Pero pag tiningnan mo yung ano nila, yung from header, makikita mo doon na iba yung ano.
From header.
For example, B D O dot com dot P H ang original na website ni ano ni ah, B D O.
Okey. Mhm, video.
Pero makikita mo doon b d zero dot com dot p h.
Ah.
Okey, so parang wordplay or para ma-deceive lang talaga, okey.
Oo, kumbaga yung tinatawag nilang doppelganger domain.
Ah, okey domain, okey.
Yeah.
Hmm.
Mm.
So dapat conscious tayo na tinitingnan natin yung from ano, from header ng email.
Yung sites talaga. Mhm, from header.
Oh.
Opo, pero applicable din po ba 'to sa mga text? Kasi parang recently may mga nagte-text po na may link na nakalagay dun sa text ta's 'pag kinlik mo mapupunta ka na dun sa website.
Mhm.
Actually, al- almost on a daily basis nakaka-receive tayo ng mga ano no, smishing ang tawag doon,
Mhm. Ah,
Hmm.
Iba na,
phishing using S M S or
smishing.
okey.
Oh, smishing.
text.
S M S.
Ayan, ganyan pala yung
Yan, parang ganyan.
Mm,
itsura.
So,
mga S M S.
Smishing.
meron nagsisend sa'yo, kunyari galing sa GCash or B D O.
Hmm.
Yes.
Once you click the link and then they will ask for your information, username and password, magkakaroon sila ng access sa ano, online banking.
Mhm. Ganun pa rin.
Hmm.
Okey. Pwede rin po yung ano 'no, 'pag kunyari sa social isang social media post, tapos sinabi na itong item na 'to kasi sa mga online shopping, eh, may mga ganyan na itong item na 'to, ah, makukuha mo dito sa link na 'to. Pwede rin po ba yun na 'pag nag-click dun akala mo, eh, online shopping na kumbaga na store pero hindi pala, pwede rin po yun?
Correct. Kumbaga yun yung mga ginagamit nila as bait para mag-click
Mhm. Mhm.
Mhm.
tayo. Siyempre, i- iba mahilig sa mga pre, ah,
Clickbait.
Oh.
Yes, oo, mga discounts ganyan, mga
pre, ah, mga discounts.
Hmm, vouchers.
promo.
Mm.
<chuckles> Mm.
Correct, correct.
Pero may mga ways ba para maano po natin, masigurado natin yung isang link bago natin i-click? Bago pa natin i-click, ah, parang kumbaga to to double check kung legit ba 'tong link na 'to, legit ba 'tong site na 'to or domain na 'to?
So usually, ah, pagka may hyperlink dun sa body ng email, pwede kang mag-hover ng mouse, meaning yung mouse hindi mo i-click, lalagay mo lang sa
Okey. Oo, ipa i
Hmm.
ibabaw.
ibabaw, okey.
Tapos meron siya lalabas na tooltip, makikita mo kung saan siya mapupuntang website. So usually, kung- for example,
Hmm.
Ah.
ginagaya nila PayPal or LinkedIn.
Okey, okey.
Pero pag nag-hover ka dun sa mouse, makikita mo iba yung destination ng U R L.
Mhm. Okey, sa P C po 'yan, pero sa mga kunyari smartphones and sa mga mobile devices, paano kaya ang mga
Hmm.
Sa mobile devices po kasi usually, yun nga, wala yung ganong feature.
pwedeng gawin?
Pero I suggest pagka hindi, ano, kumbaga hindi mo ine-expect yung, ano, yung uh, message sa number na yon, don't click the link.
Mhm.
Hmm.
'Wag na lang talaga, 'wag na i-risk na lang.
Mhm.
Okey.
Think before you click
Oo.
Oo,
talaga.
Pero 'di ba po 'di ba po meron mga text message na 'pag pumasok sa'yo, ang nakalagay agad hindi number, halimbawa B D O agad.
tama. Think before you click.
Paano po namin mari malalaman kung ito po po ito po ba ay totoong galing sa B D O or hindi?
Again, examine yung U R L.
Mhm.
Ah, usually, pagka legit yan, yun mismo yung domain ng email nila. For example, yun nga, b d o dot com dot p h.
Mhm. Yung link talaga, okey.
Mhm.
Usually kasi binabago nila yung mga
Mm.
Mhm.
characters eh, to appear as legitimate.
Mhm.
Hmm.
Okey.
Kailangan talaga bantayan mabuti.
Ang hirap, hirap.
Nagkalat na rin talaga sa akala ko nga 'di ba nagkaroon tayo ng SIM registration, akala ko matatanggal yung ganito, eh, dahil nga siyempre ka bago ka makapag makagamit or makapag magamit na yung SIM mo, eh, dapat ano ka, naka-register ka, nagpakita ka ng I D mo, pero hindi, tuloy-tuloy pa rin sila.
Hmm. Oo. Hmm.
Matatapang na rin talaga yung mga gumagawa ng ganito ngayon.
Crafty.
Hmm.
Pero ano po yung pwedeng gawin naman natin para mas maingatan natin to be a better cyber defender nga ang tawag nila, cyber yun pala may cyber
Mhm.
Oh, cyber
defender.
Cyber
Ano yung mga dapat iwasan?
defender.
Mm.
Meron silang tinatawag na basic ano, cybersecurity hygiene.
Hmm.
For example, yung paggamit natin ng computer, make sure na legitimate software.
Hmm.
Ah,
Mhm.
Kasi yung, for example, yung paggamit ng mga pirated software,
okey. Mhm.
Hmm.
Although magagamit mo yung software, pero meron siyang backdoor ng malicious software.
Okey. So, pwede kang
Oh.
So pwede siyang kumonect dun sa attacker and then magkakaroon na siya ng remote access sa machine mo.
maging prone dun. Okey. Okey. Isa yun sa mga ways, okey.
So dapat legitimate software. And then, for example, sa phone naman, dapat yung mga ini-install natin galing mismo dun sa Play Store kung Android or
Mhm.
Ah.
Mm, wag
Apple Store.
Mhm.
Mm, naku.
Okey. Yung mga ano po ba, yung mga 'to tanong ko lang po, ah, yung mga naglalagay po ng kumbaga kino-coveran yung camera nila sa mga, ah, P C, sa mga lap nakakatulong po ba yun?
Well, nakakatulong in a sense, hindi ka makikita, pero marami siyang pwedeng gawin pa rin sa computer mo eh.
Hmm.
Pwede niya ma-record yung ginagawa mo sa computer,
Okey. Hmm.
Mm.
kung may mga online transactions, financial transactions,
Mm.
Mhm.
maka-capture niya yun.
Hmm.
Okey.
So may mga ibang pwedeng gawin yung attacker
Hmm.
Dapat talag
kahit na takpan mo yung ano, yung webcam.
Para sa mga P C users naman po, enough na ba yung parang, ah, default na win ah, internet protection firewall or kailangan pa ba mag-download ng third party ng mga antivirus?
Cams mo, oh.
Mas advisable to use yung mga ano, mga third-party antivirus or
Hmm, ok
Hmm.
anti-malware kasi nababypass na rin yung ano eh, yung built-in
oo. Talaga?
Oh.
protection ni Windows and even Mac.
Okey, oo.
Okey.
Ah, kahit Mac? So, para kasi yun yung sinasabi nila na parang kapagka Mac user ka parang less prone ka.
Oo nga.
So, hindi pala totoo yun, pwede ka pa
Hmm.
Mas less targeted lang yung Mac, pero vulnerable pa rin siya pagdating sa
rin. Less targeted.
Mhm.
mga malware.
Okey.
Okey.
Pero kapag sa incident po na kunyari ako po ay na-hack na like sa sa computer or sa sa cellphone, ano po yung mga dapat kong gawin na sunod 'pag na-hack po tayo?
Well, first is dapat meron kang backup ng ano mo, ng, ng data.
Oo.
Kasi ang isa sa mga common malware, yung tinatawag na ransomware, wherein ilalock niya yung computer mo.
Mhm.
Okey.
So ang means mo na lang to recover your data is to reformat the machine and then restore from the backup.
Mhm.
So dapat meron kang backup ng mga important files hindi.
Mhm.
Okey.
Oo nga, para di ka talaga magba-back to zero
So dapat may backup ka.
Mm.
din.
So so it's safe to say na kapag kunyari nagkaroon ka ng malware or nagkaroon ng virus tapos ni-reformat mo everything, factory reset talaga, wala kang walang hindi gumamit ng backup or something, talagang back to zero yung P C,
Mm.
Hmm.
safe na po ba yun or talag pwede pa rin nandun pa rin yun?
Um, usually, ano yun, natatanggal na yun. Pero meron kasi tinatawag na mga boot resident malware na even ah, nawala na yung operating system, pero nandun siya sa firmware ng ano.
Okey. Mhm.
Yun yung mga advanced type of attacks na talaga na ginagamit usually sa mga spying, mga cyber espionage.
Ah, okey. Ah, okey. Medyo mas ano na yun, <chuckles>
Hmm.
Medyo mga advanced na ano na.
Ba baka wala namang
advance na yun.
Oo.
mag-spy sa'tin.
Ah.
<chuckles> Di naman tayo gano'n ka-interesting.
<laughs> Pe oo. Pero Sir Rommel, may question po ako kasi uso po ngayon sa mga computer namin, sa mga phone, lalo na sa Google Chrome, yung autofill or yung autosave ng mga password, ng mga data.
Oo nga, eh.
Is it ad- advisable po ba or dapat tanggalin na po namin yun? Kasi 'di ba kapag tinatamad ka, gusto mo autofill na lang.
Tan
Oo, pag open mo nandun
Okey lang po ba yun?
bilis.
Actually, meron siyang value kasi ah, the first time na nag-input ka ng ano ng password, nagsasuggest siya ng ano strong complex
Ah.
Ah.
password.
Hmm.
So instead of typing your own password, magsasuggest siya ng ano, complicated password.
Mhm.
So meron siyang value.
Mhm.
So, mas okey po yun?
So uh, uh, may advisable siya, mas maganda.
So yung yung parang database kung saan naso-store yung mga autofill na yun ng mga kunyari di siyempre nag-input ako ng password, kumbaga nasa kanya na yung password ko, alam niya.
Hmm. Op Hmm.
Safe po ba yung mga data namin doon sa gano'ng mga klaseng mga sites?
Usually, they are stored naman encrypted.
Ah.
Uh, for example, yung Google password and
Hmm.
Mhm.
then yung uh, uh, I, I, uh, iCloud i keychain sa, sa Apple.
Mhm.
So meron naman siya security.
Okey naman siya, okey safe safe.
Okey.
Encryption naman, oo.
<laughs> Oo, 'di ba kasi ak- iniisip ko dati kapag ba sinave ko yung password ko baka mamaya kapagka na-virus ako makuha na din nila yung mga
Oh, kasi isa yun sa mga pwed pwede rin panggalingan nga, eh. Oo. Oo.
Oo.
Oo nga, eh, ako din.
password, oh, 'di ba?
Oo.
Tsaka nakakatakot din yung iba na ano, yung mga meron din sila sa online banking.
So safe naman daw, oo.
Mm.
Ah, ayan.
Paano naman nila yun poprotektahan po?
Opo.
So ang suggestion ko doon, dapat iba yung email address mo for your social media and iba rin your for online banking.
Ah, yun lang.
So
<laughs>
Okey.
dapat oh, dapat hindi rin tayo nagre-reuse ng password.
Dapat nga, oo. Mhm.
Ah.
Kasi meron naging incident yung sa ano nga sa ah, Colonial Pipeline, yung largest na oil industry, reuse password.
Mm. Yun nga.
Kumbaga yung password niya sa isang compromised website,
Naku.
Pang-lahat.
Mm, yun ang gina Mhm.
ginamit niya dun sa corporate ano, V P N. Kaya
Bawal ang makakalimutin, 'di ba makakalimutin pa naman ako minsan kapag iniba-iba ko yung password, 'di ko na matandaan.
Oo.
So, 'pag
Ako rin.
<chuckles>
nalaman ko yung isang password niya,
'Pag nalaman mo yung isa, ma-o-open
Mm.
alam ko na lahat.
mo lahat.
Tsaka na na-experience ko 'yan, meron po akong kinonek na yung ano ko, kumbaga, ah, wallet ko sa online na like katulad po ng bangko, ganyan. Kinonek ko po siya sa isang bilihan ng games sa ng, ah, ng computer.
Hala.
Tapos na nabawasan po ako sa ano ko, sa sa wallet ko. So yung mga gano'n po ba, advisable din po ba na kasi may mga banks tayo na naka-connect po sa mga apps, okey lang po ba yung mga gano'n?
ah, may risk pagka ganun. Kumbaga yun nga, pagka yung bangko mismo ang nakakonect sa mga ganung wallet,
Okey.
Hmm.
so may tendency talaga na ma-compromise. So mas maganda, debit card instead of credit card.
Okey.
Kasi pagka debit, at least,
Debit.
Okey.
uh, ano siya, kumbaga hindi agad makukuha pagka walang laman.
Uh-huh.
Mhm.
Mm.
So yun sa mga ano, mahilig mag-shopping.
So, dapat wag niyong lagyan ang mga bank, charot.
<chuckles> Tsaka 'wag yung ano
<chuckles> Oo, maging safe dapat, mm.
Kasi hindi yung iba nga may gano'n, may certain, ah, may ginagamit nga silang card para lang sa mga online mga transactions,
Correct.
Nilalagyan lang, oo.
oo.
Mhm.
Top up lang to.
Ah, okey. Isa yun sa pwede mong gawin.
So mas okey ang debit card po kaysa sa credit card, okey.
'Pag sa mga online pala na usapin.
Mga online transactions po. Eh, sir Sir Rommel, sa mga ano naman po, yung mga katulad ng mga free wifi sa mga establishments,
Hey! Nakakatakot lalo.
Hmm.
may ano po ba 'yan, may mga risk? Kasi 'pag siyempre libreng wifi, ano tayo,
Oo nga.
Connect ka kaagad, eh, oh.
click lang tayo ng click, libre. 'Pag mga gano'n po ba, ano yung mga risk naman?
Yeah, actually, lalo pagka ano, wala siyang password.
Hmm.
So, pwedeng ma-compromise yung ating mga credentials with ano, free wifi.
Mhm.
Mhm.
Ang isa sa mga mechanism to protect is yung tinatawag na V P N, Virtual Private Network, para ma-encrypt yung connection.
Hmm.
So, if you're connected to a public Wi-Fi, make sure you have a V P N.
Mag-V P N.
Mhm.
Ah, may mga free V P Ns po ba ng mga
V P N.
Ah, may
para sa mobile? Usually yun ang ginagamit, eh.
meron pero I advise yung mga ano, yung mga paid. Hindi naman siya gano'n kamahal,
Oo, oo.
Mhm.
Yun kasi usually may bayad yung mga V P Ns para makagamit, eh.
mga V P N. Opo.
Hmm.
Yung sinasabi nila nila, di ba may kumakalat before, yung kahit daw sa mga public na mga nagcha-charge? Di ba totoo po ba yun sa mga cafes, yung mga wires
Oo.
Yung mga U S B connect mm.
daw, wag daw basta-basta gamitin? Totoo rin po ba na may nangyayaring mga
Op-, opo.
Mhm.
Actually, yung, yung, yung pagpapasok ng mga U S B, kumbaga isa yun sa ginagamit ng mga attackers to lure yung mga victims eh.
Mhm.
For example, mag-iiwan sa common place ng U S B drive. Tapos, sy-, syempre curious tayo, tapos it-, itutusok na lang natin sa mga computers natin.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Yun, magkakaroon na ng access yung attacker doon.
Mm,
Mga ganun.
Okey.
Pati nga yung paggamit ng mga ewan ko kasi ngayon parang hindi na masyadong sikat yung mga, ah, hindi internet cafes kasi dati parang maraming internet
mahirap pala talaga. U S B. Hmm.
Oo.
cafes, eh.
Hmm.
Tapos kunyari ikaw, ano ka, wala ka sa bahay niyo, kailangan mong mag-internet, mag maglo-login ka sa internet cafes. Yung mga sa mga gano'ng klase kahit na siguro ngayon wala naman masyadong mga internet cafes na sikat, pero kapag gumagamit ka ng ibang computer naman, pwede po ba maging at risk ka pa rin kapagka nag-login ka or nag gumamit ka ng ibang, ah, device, gano'n?
Medyo mataas yung risk kasi nga, ah, iba-ibang tao yung gumagamit nun.
Mhm.
So, usually they're accessing other, ah, sites na may malicious links. So, medyo mataas ang risk pagka public ano siya,
Hmm.
Hmm.
computer sa mga copy.
Ingat sa mga public ano, public
Oo.
Mhm.
computers.
Hangga't maaari talaga ngayon, kung
Mm, sa mga
Oo.
pwede na marami kang iba, yung iba-iba yung passwords mo, yun mga take note natin mga kasambahay, sa passwords natin, yung mga kiniklicks natin, nabiktima ako niyan,
Oo nga, ano nga ba? Password.
<laughs>
<laughs> sa email, nawalan ako ng isang account. Pero yun nga, talagang huwag nating hintayin na may mangyari pang mga ganong bagay sa atin bago tayo talagang matuto. Ngayon na narinig na natin, di ba, kay Sir Rommel, yung mga, may mga tips na siya, kung ano yung mga pwedeng mangyari, tas ano yung mga pwede nating gawin. Dapat ano na rin tayo, maging matalino na rin tayo.
Ingat, 'yan tama.
Huwag tayong marupok.
Wag kang marupok.
Yun.
Diba?
Doble ingat.
Be a cyber defender.
That's right.
Thank you so much po, Sir Rommel Duldulao, sa pagbisita po sa amin ngayon. Pero this time po, baka may mga gusto naman po kayong batiin.
Ah, binabati ko po yung mga M C G I Bible Readers Society and yung pong lokal ng Sun Valley.
'Yun, bread. Ay, taga Sun Valley pala si Sir.
And sa ating pong lahat ng kasambahay. Maraming salamat po.
Yay! Good morning po.
Alright.
Maraming salamat po.
Po.